Yet He's been faithful, faithful. My heart, I have questioned, even failed to believe. Yet He's been faithful, faithful to me. Faithful, Faithful, faithful to me.
Amen.
Good morning. Good morning and happy Sabbath, Church.
Morning.
As Pastor Moses would always say, you've picked a good Sabbath to be here. And if I give it a little a bit of a twist, I would say every Sabbath you pick to be here is a good Sabbath. So, what a way to remember and commemorate God's goodness to me and my family and our entire
Parang Chicago.
Okay na.
Right turn onto Edmonton Trail Northeast.
Fourth Avenue South. Buti na lang.
Okay.
Mamaya, bago lang eh, sa kanya naman.
Oh, ready, sing.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blue.
Happy anak. Oh, pa
Pagkain ito, aming tanggapin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.
Amen.
Now, how about snow? Naaamoy niya. Napakain ko.
Mamaya na yan. Huwag mo nang intindihin. Kasi bawal. Bawal. Um, kayo na ang magbalat kasi nahirapan ako magbalat. Happy birthday pa.
Dad, ang iyo. Akin ang iyong rice. Ang iyong rice.
Ano
Dito ka sa tabi ni Dad.
Ito na ako.
Dito ka na?
Oo, malapit siya.
Sa pool.
Pwede lang lagyan mo ito ng balat ha.
Ah, okay. Anuin mo lang pa. Ganunin mo lang sa gitna. Yung itlog para hindi ka mahirapan magbalat.
Si Mama picture mo doon.
Come here.
Hindi mo na, lipahin ko muna sa noon. Natatabunan niya yung mata niya sa bangkito.
What's that? What's that? Big building.
Blackbird?
Where's the blackbird?
Blackbird?
Mm.
Sa taas.
Aakyat din.
Ba't takot ka na ngayon?
Eh, ewan ko. Maano na yung tuhod ko eh. Parang ano na.
Huwag ka naman natakot. Kayo na di ba ako tatakot? Tuloy ako, Steph, natakot na tuloy ako.
Nag-ano ako, messenger ako. Sa Ayala, mayroon kasi doon, mayroong fifteen, twelve at saka fifteen floor noon ah.
Tawa.
Doon.
Uy, baka anak ang paa ni Mama. Mag ano, magda-drive tayo. Ah, tara na. Mag-drive tayo habang hindi pa umuulan. Ashton, hindi ka nagagalit si Dad. Galit din. Halika na. Kasi nagagalit si Dad.
Parang uulan.
Kaya nga nagagalit sa amin, pag hinahawakan, parang nirerentahan. Sabi ng dad, ayoko. Kaya natatakot ako. Natatakot sa akin. Kaya mo pa, ma? Hanggang saan tayo? Ikot lang. Yung Calgary Hospital.
Hospital yan noon. Pader na lang yun natira.
Ah? Ala, baka may bubo dyan.
Kasi ano yan, nineteen ten to nineteen eighty. Tapos dito, maunti ka na akong pinag.
Baka kagatin yung ano ni Abe, balikat. Ng lamok.
One, two.
Cheese. Cheese.
Ang laki ng lamok, oh.
Ang laki.
Ang laki nga. Saan ba ito galing?
Sakit nga sa binti.
Ang lamok.
Yes, yes. Lamok dumapo, ayaw matanggal.
Ako, ako, ako. Isa.
Kami ni Wendy.
Ako at si Bubu.
Ma, picture ka na dyan. Oo nga. nineteen ten pala yan.
O, dito ka pa. Picture tayo.
Ano ba ang ano sa lamok? Ano ba ang anong nahanap na lamok?
Tayo, kagatin tayo, oo. At kagatin.
Ano?
Hindi ba bi ang kagatin? Kasi blood.
Okay ka lang, mama.
Oo, okay lang. Masarap sa paa.
Aray ko.
Hindi mabigat.
Hindi ka pa madapa. <laughs> Behind the scenes.
May behind the scene pa.
Dito kami lagi nilalakad.
Ano, oh, natatanaw pa rin si Isdo, oh.
Nagagalit.
Pag friends kayo, sabihin hindi sila friends. Sa mga puti.
Walang friend-friend guys, no?
Sa mga puting ganyan.
Walang friend, walang friend friend case. No? Halika, Rashta.
Tao lang ang friend ni Snow.
Maldita kasi ang aso mo.
May aso ba? Wala naman ah.
Ah. Baka nilalamig.
Malamig. Dito tayo sa tulay.
Dito ka sa upuan, ma. Dito sila nag-shooting, ma.
Ito ba?
Hmm.
Oo.
Oo. Tapos, oo, di ba kami ni Aris nag...
Ito oh.
Pupunta lang ako sa New York!
Oo.
Ay, ayoko ng camera ko kasi mapakaka.
Ashton, come here.
Saddle Dome.
Oh, laro ng hockey.
Ah?
Mm. Sikat yan na laro.
Laro ng hockey yan?
Ah, diyan ang kanilang home court.
Huwag ka dyan ha, Ashton, pababa yan.
Calgary.
Going down. Going down.
Hindi naman nananalo. <laughs>
Sarado ako sa inupuan kasi.
Kayong dalawa ni Papa, tumitingin. Tapos nakata.
Hindi, ayaw ko.
Sa huli, sa huli, palagi. Babalik kami Yeah, nilamok si Mama.
Pupunta na ako sa New York! <laughs>
Pupunta na siya ng New York.
Nakakain ng lamok.
Nakakain ng lamok.
Al, picture.
Ito nga, ito ang inupuan ni Dalton at saka ni Catherine.
Oh, umupo ka dyan pa.
Diyan may lamok. Ang laki.
Oh, dali, oh. Umupo ka pa. Tumabi ka kay mama. Ashton.
Yaw mo na.
Oh, bibidyoan kita, mama, pang reels mo.
Sige.
Nasaan ba ang phone mo?
Wala na.
Neng, di ba tumawid pa tayo sa may ano?
Wala, diretso. Ganda ng building na yan.
Ito na.
Ashton, I'm gonna punch you.
Papagano, no?
Gusto ko dyan ako
Picture tayo, oh, dali, picture tayo dyan.
Wala na makikita dyan.
Ah, picture kayo dyan. Dito, oh, may tower. Hindi tayo makakapunta sa tower.
Ito,
Ilang storage ko yung Aris?
hindi ko po alam eh. Ah, ito yung tower.
May tayo.
Hyatt.
May Hyatt pala dito. Dito ka ma, dito ka ma-picture kasi dito kita ang tower at saka Hyatt yan.
Pagkatataas ng building din eh.
Kunwari, love-love kayo. <laughs> Mamaya na mag-away.
Sino?
Kayo ni Ash.
Ay, hindi kami nag-away niya. Sige.
Palo.
Pinapalo mo. Pero,
Ito ma, ito.
Ay, Dito kayo, anak ko parang umakyat.
Second tallest.
Anak na kayo.
Oo, aakyat kayo dyan.
Anak, wag. Ashton, here.
Ano nga nasa taas noon?
Hindi rin kasi.
Uh.
Pag hindi niya alam yung
Bombo.
Picture na silang dalawa.
Kailangan niya ng guide dog.
Ah, kailangan niyo ng guide. Picture kayong dalawa.
No, no,
Oh, let's go na daw.
Okay na, tara na, tara na.
Gusto nang tumawi.
Sama ugali nito.
Uy, we'll go here to the head. Dali na.
What to the head? At two.
Ayun ah. Oh, what to the head?
Yun ang mga taga Santa Rosa.
What?
<laughs> Mga taga Balay.
What to the head? At two.
Ate, tara na. Let's go to the head.
Watch your head.
What to the head? What to the head?
As pwede.
Galing yung nag-design nito.
Ah, picture ako kayo dyan.
Galing yung nag-design na yan.
Mm-hmm. Si Kon po, may pangalan po dyan. Head of the future. <laughs> Oh, taas nito.
Kayo pa. Kayong dalawa ni Mama.
Ah. Ah. This way.
Oh, tara.
O, tara na.
Oh, grabe yung post ni Kuya.
Ang ganda ng Calgary Tower.
Ayan, kaya kami magpicture.
Ah, dali, picture mo kami Calgary Tower.
Dito si Kuya Jobert.
So, ayaw na ni Google.
<laughs> Nasa kaya si Kuya Jobert?
May nagpicture. Ayoko na. Di ba na nagpunta tayo ni Nagugo? Ayaw na ni Gugu. Malamig siya noon ngayon.
Magkano kaya scooter dito?
Pero parang gusto ko kumain ng ano.
Kung dala natin yung scooter, nakatakbo na kami na Ashton.
Madami naman ako pera dito. Pwede mag-ice cream.
Yaman talaga si Mama. Iba talaga. Nakapagpalit lang ng pera.
Meron na kasi hindi kami makabili. Wala kang pera.
Maganda yung ano dito.
Hmm.
Ayaw ng mami mo na papalitan kasi daw. Ano magaganda.
Pabibili mo lang ng dyan.
Hintay na ko lang.
Doon tayo sa kabila mag
Pumupunta kayo dyan, Abby, tapos diretso doon sa malayo.
Doon pa ako sa malayo nag-i-start.
Dito kami nakakita ng beaver. Ari siya, di ba? May beaver dito. Ari siya.
Oh.
Nagulat kami.
Get on, get on, get on. I know, I don't think so either.
Bawal siguro kutsi dito, Aris.
Bawal po. Bike lang po ito, tsaka one. Tsaka scooter.
Thank you.
Ayan, picture na kaya, han. Tayo naman na lang. <laughs> Kaya,
Paano siya maririnig, ha? Alam mo, nakakita kami dito talaga ng beaver.
Ma, dito yun, di ba?
Oo. Sabi namin, beaver!
Baka si Justin yun.
Ang taba.
Tapos ang taba! Tapos parang naligaw siya.
Ayun oh. Wala na. Mabilis lang.
Naliligo na papa. Natatakot siya. Come on, don't be scared.
Takot siya.
Don't be scared.
Kay Presidente Truman, no?
Doon tayo sa may Peace Bridge. Doon sa Happy. Pinikutan natin. Sige. Halika na, ma.
Nathan! I can't make
Robel na.
Oo, ma, ano to, famous? Famous to, ma.
Matakot sa gilid.
Bakit anong ulaga yan? Ayun ang nakita ko, ma. Anong ulaga yan?
Siya. Ah, picture naman si Mama. Bigyan mo na.
Ah.
Yeah. Akin na. Hindi kaya.
Ayan, Aso, you want to ride? Yeah, oo.
Next time.
Gusto pala niya eh.
Pag mag-ride, you don't go down, ha?
Kaya mo siya mag-go down.
Vlog!
Just that.
What bird?
Blackbird. Nagsusulsi pa si nanay. Saan niya?
Ano sinusulsi? Nagsusulsi. Yung image mo. Dali.
Huwag na. Baka makita ako sa video.
Hindi ka kita.
Nagsusulsi si nanay.
That's so funny. Nagsusulsi. O, di ba? Naka, na-push namin ang Calgary. Kahit na paulan-ulan.
Hindi naman umulan eh.
Mababangga tayo dyan. Diyan ang daan ang mga bike.
Uh.
Doon lang kami.
Inaabangan ko kayo eh.
Dito, wala kami bababaan eh.
<laughs> Dito.
Walang bababaan dun sa labas. Mahirapan si Mami.
Inaabangan ko kayo. Kala ko dyan. Sabi ko, ayan, dito na lang kayo bibidyo. Yun, nag-concert na si Mama.
Ah, may concert pala doon.
Oo.
Ano nakita niyo? Ha?
Para kang pansabong snow ah.
I wish I either got my heart broken or my dad.
Ang sarap ng ano. Ito ng favorite namin.
Go forward na lang natin.
Ano naman? Approve. Ma. Mm, approve. Sarap.
Nawan, na sombrero. Ang ganda ng kulay ah. Pang youth. Asan kami? Ah. May dilaw. Oh, ito pa. Youth din ang iba.
Hawakan mo pa. Kasi hindi mo may ano sa personal kasi.
Doon ka sa sombrero, isang tambak.
Oo nga. <laughs>
Aston.
Perfect! Oo nga po itong paa dito. Ano? Totoo yan. Akala ko.
Hey.
Pinatigas lang.
Hey, stop.
Para maramdaman. Para maramdaman mo yung protection.
Aray oh.
Ayan o, tignan mo, may brown pa doon. Ayan pa, oh, sombrero mo.
Oo.
Ay, naka-sale, fifteen lang.
Oo nga.
eight ninety-nine yung tatak.
Alin, alin doon?
Yung tatak.
Ha?
Pag naka-Android,
Alin ang eight ninety-nine ito?
fifteen. Yan, ito eight ninety-nine. Logo lang yan.
Maganda rin.
Ang mga youth yung iba.
Yun.
Super uh, uh, ngayon sa Philippines.
Oo nga, sobrang ano.
Nagkakandumog sila sa bus route.
Halika na.
Aston, let's go out.
Ah. Hawakan mo, lagay mo muna dyan. Picture ko sila.
Anong,
Moose yan.
nak, anong tingin mo dyan?
Moose yan, moose. Lahat yan moose.
Yeah.
Fun.
Yeah, fun. Come here. <laughs>